Gusto mo bang kumita ng pera? Wi-Fi lang ang puhunan, kikita ka na. Ang diskarte sa Raket. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket.
Kumita ng pera sa pamamagitan ng iyong Wi-Fi. Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng pwedeng mapagkakitaan? Kung mahilig kang gumamit ng internet sa iyong free time, subukan ang website na Pawns dot app. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket. Sa website na Pawns dot app, magkakaroon ka ng passive income sa pamamagitan ng pagkumpleto ng survey through referral at pag-share ng iyong internet connection. Take note lang na wala silang magiging access sa iyong personal data kaya safe ito. And the interesting part, pwede ito mapa Android, iPhone at P C, basta make sure lang na naka-on ang iyong data o Wi-Fi. Para sa mga iba pang instructions, sundan mo lang ang tutorial guide na ibibigay sa'yo ng Pawns app. Ang posible mong kitain, nine point six zero dollars o five hundred thirty-six point nine nine pesos per month at ang minimum payout ay nasa five dollars o two hundred seventy-nine point six eight pesos. Kaya kung may free time ka, itry mo na! Sabi nga, di ba, hindi napupulot ang pera.
That portion was brought to you by Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store or Google Play. You can watch it also on arena plus dot p h.